ang maangas na champion na ginulpi ng nooy challenger Pinoy boxer na si Janriel Casimiro. Mayroon palang kapatid na champion din sa South Africa, si Makasole. Tete, may kartada noon ang Pinoy na si Jonas Sultan na 11-3 nang bumiyay pa South Africa para harapin ang IBF Intercontinental Super Flyweight Champion na si Makasoli Tete dahil nga mahusay kumpiyansa ang kampo ni Tete na lang pampataba ng record ang laban sa Pinoy pero kabaligtaran ang nangyari. שאין את הכסף של ליפאי. רבו נארה על העוגותי. תפוס על... עומשי עקוב. פרציר שואל את... אמר שואל את... אמר שואל את... נו צ'ונס סונטה. אמר שואל את...

kungabikho ndlela into yokuba zangaphumaya aphela umjikelo wokuqala qala ngejepheke uuqala ujonas thi umakasole ndijongile kwetina ilelekhaya phambi kwabalandeli nababukeli bam te kwasithetha nayo makasole wathi lihlanzo into ewayenza ugideon kutelezi owafika kumlo engawulungiselelanga ngendlela yiyo uthi kuleni igame ayinaziphinde yenzekelo nto bathembisile watsho abathande nababukeli bomdlali wamancingi waphela njalo umlo

kobanga loku umbethile besaqala iround ya phela i5 abuya umchigelo weFB athi wozintalo waqala apebeke ekhosi it glows out in the cinema yo yomthandali bona kwaqhubana kwana kunta Kung minsan, mahirap talagang i-underestimate ang kalaban. Hindi mo alam ang kayang gawin pag nasa taas na ng boxing ring. Tulad nito, grabe ang inabot ni Tete. Hamakin mo, nakatulog ng patayo. Paghiga, tulog pa rin kinakalog na ayaw pang gumising ang sarap talaga ng tulog natakot na nga ang kampo sa nangyari tindi ng lakas ng kamaunang Pinoy ang panalo ni Sultan kay tete, ang kanyang kauna-unahang international title belt so yan po ang gusto kong ishare sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas mga boxing fans at sa mga tulad kong OFW saan mang sa mundo kumusta po kayong lahat dyan kung nagustuhan niyo po itong aking video, pakilike. At kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede niyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Miss Cherilyn Mangitngit, Menandro Domingo ng KSA, kay Mr. Ricardo Bernaldo Jr., GI Padin ng Bahamas, kay Mr. Edgar Balili, kay Miss Madam V at Bill Mahan Freyes, Kay Mr. Dong Tangluy Malyari, Jen Merjan Garcia ng Macau, Nerio Morsia, Billy Jubildad, Jan Maravillas, at sa Okudaira Family. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.